Ayan o, ito na po yung paglalagyan. Ganyan lang yan mga ka-farmer. Diba? Oh. Sinagad na nila, pero hanggang dito lang yan, magkakaroon pa po ng pasukan doon. Ayan, yan na, ito yung bubuhusan. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Kaya tayo sa taas dahil kailangan na po naming isingit yung paglalagyan ng freezer. Ayan, kasi baka maunahan pa tayo at magbago pa ang isip. So, kailangan na po natin makuha yon. Kaya lang, ito yung mga dadaanan niya. Ayan oh. Tatapyasin natin yan. Sa bagay, kailangan na rin pong tapyasin dahil tumatama na rin naman ang S U V dyan. Sabi ko nga kay Kong Kong Kong, yung mga kailangan nating putulin, tirahin mo na. Ayan oh, kagaya nito. Itong sangang ito, di ba? Oh, medyo tatama yan. Sina Papayam nag-ano kanina, nag-layout yata. Diyan ata si Junjun eh. Di ko alam eh. Bigay siya ng sukat eh, si Bebe. Grabe, ang ganda ng ating mga ano. Bukas si Kongkong, itong papatrabaho natin. Mag-aabono din pala. Yung mga kamatis, mga farmer. Ewan ko lang kung tingnan natin kung magbunga siya. Kasi talaga ang kamatis pang ano yan eh. Pang wind, ano yan, pang summer. <laughs> Pero yung mga nagkakamatis sa bundok, eh, suswertehin din sila pagka talagang tumama mga farmer. Pero ang hirap tamaan ng kamatis. Para kang tumitira ng uh, big fish <laughs> sa darts. Dalawang triple twenty, isang bullseye. Ganun po kahirap dahil uh, ang bilis lang ng maubos nung ano, nung life, yung lifespan, mabilis mamatay po yung kamatis. Kaya kumbaga pag mahina, mapangit ng uh, presyo, wala na. Tapos na istorya. Maambon na naman. Nako. Si Chichi pa naman eh, susunduin ko. May lechon pala tayong isa ngayon. Mhm. Ito yung paglalagyan. Nagpa-deliver na ako ng simento. Ay, nando na. Ah, bumili na rin tayo ng buhangin na isang, ayan. Tapos, bakal. Ang bilis naman na layout. Kung kailan isa lang. Pero pag tatlo, ba't, ba't pag isa mabilis? Pag ano, mabagal? Ah, dalawa pala sila. Ayan o, ito na po yung paglalagyan. Ganyan lang yan mga ka-farmer. Diba? Oh. Sinagad na nila, pero hanggang dito lang yan, magkakaroon pa po ng pasukan doon. Ayan, yan na, ito yung bubuhusan.
Si Tita Ligaya nga, interesado, interesado din yan. Yung mga nakakaalam po doon sa freezer na yun, nakita nila, ay mga nag-message sa akin na ka-farmer, panalo na yan. Meron din naman pong concern, sabi niya, ka-farmer, ingat kayo baka mamaya yan ay linalagyan ng mga patay na sundalo. Sabi, hindi naman po. Pagkain pong nilalagay doon. May mga nag-message po ng mga militar, ng mga dating ano, sundalo, ayan, mga retired, na yan ang gamit namin dati sa Afghanistan, yan ang gamit namin dito sa ganito. Ano lang, ano yan ka-farmer? Sabi nga ni Alex Magat, ni ka-farmer Alex. Sabi niya, ka-farmer, panalo ka na doon. Ano yan? Uh, ini-scrap talaga nila yan after ten years. Ganun po kabilis. Gumagana pa man yan o hindi, o sariwa pa, basta nakasampung taon, dispose na nila yan. So, ayun. Tapos yung, uh, ano, yung unit naman, yung cooling system niya, sabi ni Marvin eh, yung <clears throat> mamimit nyo rin po at makikita ninyo pag ginawa niya. Ano, sabi niya, huwag kang mag-aalala dyan, sabi kay Bebe. Kasi pinapatanong ko, Bebe, baka kailangan pa ng tra- may sarili na daw pong transformer yun. Tapos ito yung kwento ko kahapon mga farmer. Ito, muntik na ako madedo. Ano, ah, uh, may natirang mais. Kahapon gabi pala ang choke. Mais lang, muntik na ako mamatay. Ewan ko ba, parang bigla ako nasamid. Tapos biglang, ayun, nabulunan po ako, hindi ako makahinga. Tapos si Bebe tinatawanan pa ako. Akala niya na possessed daw ako, linoloko lang siya, pinaprank ko daw siya. Grabe, muntik na dumilim yung paningin ko, bumagsak. Siguro mga three seconds na lang. Eh, kung hindi ko po nailabas at hindi ako nakahinga ng konti, eh, wala na. So, tinatanong ako ni Bebe, sabi niya, anong naisip mo kung nung nangyayari yun? Sabi ko, iniisip ko kayo. Siyempre, yung iiwanan, yung mawawala, wala na yun eh. Kaya tingnan niyo yung boses ko, paos, mga ka-farmer. Nag-ano po ako ng ano, kaka pilit ko na ilabas yung ano, uh, ganun ako ng ganun. Ang lakas talaga, ubo ko ng ubo. Tapos hihinga ko, <gasps> ganun, di ako makapagsalita. <gasps> Ganun. Yun. Tapos may dugo na lumabas. Pero awa ng Diyos, ayan, nagpapasalamat ako na binigyan ako ng ano, ng panibagong buhay. <laughs> So, ayun. Yun po ang kwento ko. Mais lang. Grabeng mais. Ay. Umuulan na naman. Ayan, magsasasakyan kami. Pababa ko kaya yung ano, yung uh, binili namin ni Bebe na ano, three o'clock.
Pa-layout tayo. Ayan. Mm-hmm. Tapos ayan, ah, kahapon, Sunday, thankful tayo dahil uh, nakatarget naman tayo mga ka-farmer. Apat na grupo po ang na napaunlakan ng kubong ito. Ayan, apat. Tigdalawa, dalawang apat na batch. <laughs> Mayroong mas maaga nung ano, tapos uh, after siguro mga may mga one o'clock ata noon, another ano na naman, dalawang uh, batch na naman. So ayun, ah uh, thankful tayo. Kaya sabi ko nga parang bebe, ang luwag na pala ng kainan kasi nga dito po malaking grupo, di ba? So malaking grupo. Tapos uh, dito ayan, mga long table. Kaya parang ano, ah, uh, sabi ko parang konti ang tao pero marami na rin pala. <clears throat> Maluwag lang talaga na nung nadagdag po itong kubong ito. Kasi kahapon ilang grupo ng riders dito din sa kabila. Tapos sa kabila naman isang uh, siguro mga eighteen din yun. Nasa kabila naman. So okay naman. At least uh, nagagamit. Sabi ko nga masaya ako pagka nakikita ko po na nagagamit yung kubo kasi 'di ba? Ginawa natin yan para dyan eh. So sana makaabot pa na ano, kasi tayo sabi ko nga one day at a time lang naman po itong business na to. Hindi ko po maiko-consider pa na, although naka three months na din naman. Kaya sana tuloy-tuloy, cross fingers. Basta kung ano yung naisip ko na idea yung pwede pang gawin. Bumili na nga rin ako ng lubid kasi yan, magpapalagay din po ako ng ano dito, uh, swing. Dito siguro, yan dyan. Tapos isa dito. Doon, swing po mga ka-farm. Kasi yan lang naman ang pwedeng lagyan eh, no? Swing. Ano natin dito sa kabila. Pag naayos ito, pwede pa siguro dito sa ano, dito, ayan, no? Pwede din tayo maglagay dyan. Dito siguro. Pwede pa naman. So, ayun. Pero gawin muna natin yung yung dalawa. Tapos ito, kailangan mahuli na yung mga manok na yan. At aayusin natin yan. Lalagyan pa rin ng net na yung green. Kukulong natin para yung mga gansa nating labidabs natin. <laughs> Gansa. Hindi po mapasok. Tataniman natin yan para at least sa harapan po ninyo yung veggies naman. So unti-unti lang. Tapos ito, ayan, pag naayos na po ito, palitada ng kaunti, graba. Papantay natin yan, graba. Tapos sa uh, yung C R ay malapit na rin naman pong maayos. So siguro mga two weeks pa ito. Okay na to. Tiles na lang naman and then kisame. Oh, mukhang busy to ah. <laughs> Ayan, oh. Ang ganda na, oh, mga ka-farmer. Oh. Pantay na dito. So, ayan, naano na din. Ito pa. Tapos ayun, tiles na lang. Palitada. Okay na pala yung mga kaunting palitada na lang pala. Ito. Plus ito. Ayan. Oh. Ito, tapos na. Ayan na yung urinal. Mm. Swing door. Kisame. Oh, yung ilaw, ayan, nakaabang na po yung mga wire. So, hopefully ay matapos natin to in two weeks. Yan po ang target natin. Maximum siguro three weeks kasi ah, ano din po. Sabagay, hanggang linggo pala ang trabaho naman. So, sana maano, malay natin. Meron nga nagpapa-reserve na ng December. Sabi niya kay Bebe, sabi ni Bebe sa akin, kaya lang Sabado, gusto daw pong uh, rentahan ito ng simpleng kasalan lang naman na celebration. So, kaya lang Sabado po. Eh, syempre may ano tayo nun, di ba? Lalo na't December, marami din po ang gustong pumunta kasi marami ang uuwi niyan ng December. So, medyo ano, medyo ano tayo, alanganin tayo. Pero kung weekdays, kaya namin kayong pagbigyan. God willing, siguro po ay mas maayos-ayos na ng kaunti ito. Ayun, oh. Mas maayos-ayos na, mas maganda-ganda pa. Malay natin, masemento na din yung hanggang sa dulo, di ba? Hindi natin alam. So, ayun po ang ating uh, inuunti-unti. Hmm. Sabi nga nung ano, ka-farmer, maglagay ka na ng Airbnb. Sabi ko, mabilis pong sabihin, kaya lang <laughs> budget is the ano. <laughs> Ang hirap din, di ba? Kailangan natin na uh, pag-isipan ng maigi po bago tayo gumawa. Kasi kung papagawa tayo, kailangan eh buo na ang loob natin, hindi yung pang long term talaga na eto na yun, di ba? Yung pang matagalan. Kasi baka mamaya <laughs> paggawa tayo, wala din mang mangyari. Eh, eh, paano mo hahabulin yun? So, ayun po. Pero ano, unti-unti, ayan, papaayos naman natin. Pangarap nating freezer, ayan, parating na din naman po at uh, hopefully makuha na natin, ano, kinakabahan ako eh. fifteen thousand lang ang dinown ko at uh, baka mamaya eh magbago ang isip na. Sabi ko nga ano, kukunin niyo na ba yung <laughs> yung, yung bayad, boss, pag pagkuha mo na. Kasi at least kung bayad na, wala na tayong ano eh. 'Di ba? Pwede ka na magreklamo. Teka, binayaran ko na yan eh. So, ayun po. Iba-vlog natin kung paano nila hakutin dito para at least makita nyo din po yung aksyon na ng boom truck. Kung paano Makakarating dito. Sana yung boom truck ay magkasya sa ating, uh, yun na lang po ang iniisip ko. Okay lang naman yan, tamaan yung mga halaman na yan. 'Di ba? Walang problema. Importante makapasok po dito yung boom truck. Pero kung hindi man mangyari, forklift, gagastos pa rin tayo syempre. Uh, ang problema yung forklift, syempre yung travel, babayaran mo pa yung travel nun eh. May travel po kasi yun eh. Kung magkano yung ano, travel nung papunta dito ng forklift. Tapos uh, yun, forklift na po ang magdadala from there to ano, hanggang dito sa sa atin sa farm. So ayun. Ayan po mga ka-farmer. Hmm, ako'y magsusundo na yata. Anong oras na oh? Hindi pa naman, three fifteen. Ano ba itong lechon na to? Pick up yata ito eh. Baka mamaya mali na naman. Nakabahan na ako kay Bebe. So sobrang dami po ng ginagawa ay <laughs> sa sobrang dami ng ginagawa niya ay ano. Tapos meron pala kami bagong ano ha, ah, yung lechon paksiw na nakatab. Kasi sabi ko ang daming lechon. So iluto na yan. Sa Saturday ay naka-discount po yung for ano natin, for take out lang naman yon. Mga lechon paksiw natin na for take away, pasalubong. So ayun, nakatab po. Tapos nag-iisip na ako kung ano ang pwedeng idagdag na putahe. Kaya lang ang hirap po isingit ng isda, ano? Although mahihirapan din kasi tayo maghanap ng isda rito. Tapos langaw, ano pa yon, di ba? Alam naman ng mga ano yan, mga fishermen nating manonood na pagka nag-ihaw ka ng isda, lalo na po papakol, nako po, maniwala kayo sa akin. Kahit ang bangaw ay nasa isang kilometro <laughs> layo, aamoy. Mabilis pong ano. Tapos alimango, ganun din yan. Talagang uh, nahahanap nila. So hindi tayo pwede sa isda unless meron tayong uh, naka aircon na lugar na sarado talaga, ano. Pero ayun nga, kasi gusto ko sana dito makontrol natin yung langaw, at the same time eh farm setup tayo. 'Di ba? Yung in-aircon mo kasi parang wala na, hindi na ganun, ang iba na ang datingan eh. So ganun talaga, uh, farm setup. Tayo naman ay ano na, mababawasan na yung nagrereklamo po na may amoy-amoy ang baboy. Mas malilesen na po yan dahil uh, pag dumating na po yung freezer ay aanuhin na po namin agad yun, isasabit na namin. Oh, for one week namin uh, ano, and then another week ano na naman po kami, may Monday, mga ganon. So weekly lang, hindi naman po magtatagal. At least mas magaan po sa mga tauhan na hindi na sila mapupuyat, hindi na sila gigising ng maaga. So kaya na po nilang, let's say, ano, 'di ba? Kaya na po nilang trabahuhin ng isahan yung ano, yung uh, pagkakatay, and then nakasabit na. So At least okay na yon. Hmm. Tapos ayun, may nabili pala akong lagayan ng mga tools doon sa ano, sa garahe. Metal ano lang naman, ah, tawag dito, metal uh, cabinet. Ayun no. At uh, okay, pababa na mga farmer. Metal cabinet. Lagayan lang naman po ng mga gamit sa ano. Kailangan bawasan ito. Ang dami nilalagay ah. Tapos pa ako sa kaka ano kahapon. Grabe. Sabi ko, bebe, eh kala niya daw na-possess ako. Grabe naman sabi ko. Bebe, pa, alam mo na ako na-choke na nga eh. Hinawakan ko siyang ganun oh. Talagang hindi na ako makahinga eh. <gasps> Ganun. <laughs> Grabe sabi ko. Ganun pala. Buti na lang, mais lang po. Siguro dahil malili ako may kumakain oh. Ano kaya? Di makaarangkada ang dahon ni ano ah. Something is ano ah. Ano ba? Nasaan yung kumakain yan? Kumakain nito. Baka ano ah. Ibon? Kabila ganun din oh. Oh. Ah! Ibon ang kumakain. Hindi ano, hindi po uod or ano, lahat oh. Meron talaga oh. Ano ba yan? Putol uli yung ating si sinasabi ko sa inyo. Duhat yan mga ka-farmer. So ayun, buti na lang, butil lang po ng mais. Siguro na nakaano, tapos nung nakahinga na ako ng konti sa ilong, naka, nakabuelo na ako para i ilabas yung ano, yung uh, nakabara. So ayun. <laughs> Hanggang ngayon naiisip ko pa, sabi ko, second life. Si Bebe tinatawanan ako. Sabi ko, kala mo ah. <laughs> Talagang naramdaman ko kako yon. Ay. So ayun. Nababa na. Tingnan natin yung ano, yung uh, nabili ko na <laughs> eight five din. Pero okay na rin. At least yung mga gamit ko sa motor, yung mga tools tools, may binili na naman nga ako na kasi nahihilig ako magkalikalikot. Yung uh, yung aking uh, barako eh, in-adjust ko na naman. Sana nakuha ko na, mas uh, liniitan ko na po yung ano, yung Air and fuel mixture. Mm. Kinaganda dito kasi yung makakalikot mo talaga. Pwede ka nang mag-D I Y kahit papano. Mga tutorial ngayon. Pagbaklas-baklas. Oh, kumuha na po ako ng mga ilang-ilang tools lang. Yung mga China-China lang naman. <laughs> Mga U S made kasi dito mahal na eh. Pero yun naman po kasi talaga ang mga malulupit na ano. Pero ito, China-China lang tayo. Ayan o. Oh. Oh, ito mga farmer. Ayan. Ito mga luma na yan. Ito, para at least. Ayan o. Ayan na po yung binili. So, pwede na nating mag uh, ilagay dyan. Ito yan. Diba? May susi. Ah, ano. Diba? May hihiram. Oh, nakasusi naman. Salamin para nakikita nyo. Diba? Oh. Oh, ayan lang. Oh, ang susi nito. Asaan na ba yung isang susi? Dito yata. Ba? Nasaan ang susi? Ba? Aro? Aro? Wala yung susi ah. Mga farmer, na wala yung susi isa. Patay tayo dyan. Apat yan eh. Apat yan eh. Bale. Hanapin natin. Baka nasa sasakyan lang. So, ayun. Eto. Tingnan natin. Ako. Ayan. Oh, hindi na namamatay. Tapos, hintayin natin yan lumamig. Bah, patay tayo ah. Yung susi. Baka nahulog nung aro. Talaga naman pag minamalas. Wala yung susi. Bale. Mm-hmm. So, ayan mga ka-farmer. Hanggang dito na lang po at uh, ako'y uh, baka magsasakyan na naman ako nito. Ayan na naman ang ulan, no? Patay tayo dyan. Siyempre hindi naman po po pwede. Kawawa naman si Chichi eh. Mm, ayan na naman po yung ulan. Sasakyan na naman kami nito. Ang hirap kasi pagsasakyan eh. Hirap sumingit doon sa school nila. Bale kung ano, sasama ko na lang si Bebe. Kami naman ay mag-grocery at kailangan na din po ng mga kape-kape daw. <laughs> Ang lakas namin sa kape, grabe. <laughs> Kung may patrabaho talaga, grabe, ang bilis. So, ayun, maraming salamat at uh, magandang buhay.
Nabili ako ng four hundred pesos na bola mga ka-farmer. Sa Wilcon pala, yan, singit ko lang yan. four hundred. Sabi ko, bebe, maganda ata ito, bilhin ko ha. Di, sige, bilhin na namin. Pagdating dito, yung mga boys, kuya, ang likot ng bola mo. Bakit ka ako? Oblong eh. <laughs> Buisit ka ako. <laughs> Ang hirap talaga. Kakatipid, kakatipid eh. Ay, nako. Ito na kasi oh, yung kay ka-farmer, ano, Arnel. Ayan na, nalaspag na nila. Kasi talaga ang leather mga ka-farmer, hindi talaga pwede pang outdoor. Rubber lang. Yung kay Ate Abby, okay naman. Nga lang, nabutas na rin. Kalbo na rin. Ang bilis din eh. Naglalaro kasi sila halos hapon-hapon naglalaro. Sabi ko, bili ako ng uh, ano, pang reserba ba. Kasi meron pa naman isa yung kay Ate Gina eh. So, ayun, oblong naman. Eh, bale, bili na lang ako ng ano. So, ayan, ito na pala yung tali. Hmm. Ayan na yung tali. Pwede na yan. Oh, okay na.